Kinumpirma ng Malacanang na sariling pera ni Pangulo Aquino ang inilagak na piyansa sa Sandiganbayan kay bagong COMELEC Commissioner Grace Padaca. Ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, mismong si Pangulong Aquino ang nag-alok nito dahil naniniwala ito sa integridad ni Padaca. Pero tiniyak ni Lacierda na walang pondo ng gobyerno ang nagamit sa piyansa ni Padaca. Si Pangulong Aquino ang naglagak ng piyansa na nagkakahalagang pitungpung libong piso dahil sa paniwalang politically motivated ang inihaing kaso laban sa kanya noong gobernador pa siya ng Isabela. Si Padaca ay nahaharap sa kasong graft at malversation of funds bago pa ito maitalaga sa COMELEC.
Unang-una, naniniwala ko si Pangulo Aquino kay Grace Padaca. Kung pina- pinayagan lang ni, noong pa to, noong three months ago, noong nag-issue ng warrant of arrest, um, noon, noon pa naman gusto na ni Pangulo Aquino sagutin ang piyansa ni uh, Commissioner Grace Padaca. Pero at that time, uh, wala namang position, ayaw pa naman, ayaw magpapiyansa ni ni Grace Padaca. Pero ngayon dahil COMELEC Commissioner na siya, hindi naman pwedeng nasa preso si <laughs> Grace Padaca na nagtatrabaho. So, minabuti ni Grace Padaca na pumayag na sa alok ni Pangulong Aquino.